Oh, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Unahin muna natin ang second matchup ng Phoenix Suns at ng San Antonio Spurs. This time nga ay naglalaro na si Devin Booker. Ganun pa man, nagsimula ang game na 13-0 in favor of Spurs at very dominant performance nga ang pinapakita ni Victor Wembanyama. First half pa lamang ay nagtala na siya ng 20 points and 5 rebounds on 8 of 14 shooting sa field and 2 of 3 shooting sa 3 points. 17 points din si Devin Vassell. Sa Suns naman ay 13 points si KD at 10 points si Booker. Ngunit tambak nga sila at halftime, 75-55 ang score. Sa second half naman ay naitabla pa nga ng Suns ang game sa pangunguna ni Devin Booker. Nagiinit nga siya, mga kaibigan, at natatrash talk na din siya. Ngunit talagang dominant performance nga pinapakita ni Victor Wembanyama, kaya naman panalo pa din nga ang San Antonio Spurs. 38 points, 10 rebounds and 2 blocks si Wemby. 19 points si Zach Collins at 17 points din si Devin Vassell. Nasayang naman ang 31 points, 12 assists si Devin Booker at 27.6 rebounds si KD. Panalo din ang Philadelphia 76ers laban sa Toronto Raptors sa score na 114-99, 28 points, 13 rebounds, 7 assists si Joel Embiid, 23 points si Kelly Oubre Jr., 23 points din si Tobias Harris at 18 points si Tyrese Maxey. Ang Sixers ay aabante na sa record at 3 wins and only 1 loss. Ngayon ay tumungo naman tayo kay James Harden. Kanina nga, mga kaibigan, ay naganap na ang kanyang unang press conference sa Los Angeles Clippers at dito nga ay madami siyang sinabi. Tulad ng parang nakatali nga daw siya sa Philadelphia 76ers noon. Hindi nga daw siya hinahayaan dito na umiscore at mag-facilitate ng freely. Hindi nga daw siya binibigyan ng pagkakataon doon at binago nila ang kanyang role. Sinabi niya din na kailangan niya ng team na magtitiwala at maniniwala sa kanya na gumawa ng mga desisyon. Hindi nga daw siya system player bagkus siya ang sistema. Ayon din sa former MVP ay nang umalis siya sa Brooklyn Nets ay iniisip na niya na sa Sixers na niya tatapusin ang kanyang career. Ganun pa man ay hindi nga daw siya gusto doon at may ibang plano ang front office. Gusto niya lang nga daw na manalo, then he proceeds by saying na willing siyang gawin ng sacrifices upang magkampiyon by scoring 16 points or 30 points, kung ano man nga daw ang kailangan ng team sa kanya ay gagawin niya.
A few months even in the playoff series, playing almost 3.5 years here.
So ayun nga po, mga kaibigan, this is a bit confusing dahil sinasabi niya na handa siyang gumawa ng mga sacrifices, but at the same time ay hindi siya natuwa na hindi siya nakabelo na umiscore at mag-facilitate sa Sixers noon. Sinasabi niya na handa siyang umiscore ng 16 points lang, but at the same time ay gusto niya ng kalayaan na katulad pa nung nasa Houston Rockets siya, kung saan siya talaga ang sistema ng team na yon. As of now ay maganda nga ang pinapakita ni Russell Westbrook bilang ang main point guard ng Los Angeles Clippers. Kaya naman posibleng sa shooting guard position muna si James Harden kung ipagsasabay man sila sa starting lineup. Ang tanong ay matutuwa ba si Harden bilang ang third or fourth option ng opensa nila sa likod nila Paul George at Kawhi Leonard? Handa ba siya na lunukin ng kanyang pride at bumalik sa pagiging six-man? Ilan lang nga ito sa mga katanungan na pumapasok sa isipan ng madaming fans matapos niyang sabihin na hindi siya system player bagkus siya mismo ang sistema. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?